Nag-extra dyan, no? <laughs> Nag-extra kay wala na pa. <laughs>
Ang dugang ano, ang dugang allowance.
Pambugas-bugas. Pambugas-bugas lang doon. <laughs> Ay. Pambugas-bugas lang ko, no? Ay, ah. Ay, nanay. Naiguan man tong puno, busing.
Ah.
Naiguan man tong puno nga gamay. Muna galing iban nga mga lagpad, katubuhan. Paglapit na lang, abre galing, ginasunog na lang nila doon. Para mas hamas, ano, mas less ang bayran, ang suhulan.
Ano ang ginagawa ko balik ko?
<laughs> Kaya pang pangbugas-bugas, yadi ko na tiyay, oh. <laughs>
Hindi ako, duro natin ko mo, eh, pa ako magano-ano ka, buting.
Oh.
Kalamunon.
Duro man ikaw ginakuha ng tiyay.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ay, ginabulaan ako, kudak-kudak.
Ah.
Hasta din yung hilasan mo na.
Ah, dyan lang sa ano, sa Bineta na ya.
Sabi ko sabi sa punta.
<laughs>
Dire lang sa ano.
Para kuno abi makita limpyo.
<laughs>
Kay sa sulod gali balagunon.
Ay, oo, madagani importante dahil niya. Ako ginagalbos ko gidang hilamon nga tagada.
Oh.
Tadlang ginaano ko, alima ko pa may may tadma ko kada. Sinamahan pa pala ko para ya, sige ko.